This is my blog. Please subscribe.
Og karon mga idol, naa ta karon diri sa Katawngan mga idol kay mag-abono ko. Mao ni ato ang gamit pang-abono mga idol. Mao ni akong gamit pang-abono mga idol, ni trabor na siya og Unique sixteen. Nakuha na siyang itunaw daan mga idol para ditso-ditso na lang nig sud sa balde. Ato na siyang iabono diha mga idol. Kuha na siyang ginahinayan og guna mga idol para mabalik na iyang mga dahon. Naa na siya mga dahon nga gagmay. Mao ni ako sundon og abono para mo dagko na siya. Sunod ana bunga na pod. Mao ni diri mga idol, ari ko magkuha og tubig para i iabono. Doldol ra ni siya sa Katawngan mga idol. Ari ra ko agi dari dapita oh. Ang luyo na Katawngan naman. Akong timpla mga idol, usa ka litro nga ingon ani, unya usa pod siya ka balde nga ingon ani isod ari. Start na kog pangabono mga idol. Mao ni ako ang gamit. Ang sukod ani tulo ka lata nga sardinas masud.